Nakakatuwa at nakakabilib talaga itong S B nineteen. Very personalized, customized itong kanilang E P Simula at Wakas. At, uh, talagang maraming pakulo, exciting surprises na nag-aantay sa A'TIN at mga fans na tagapakinig at taga-suporta sa kanilang album at mga kanta at E P ang pinakalatest Simula at Wakas. Ito nga, may pa-voice over sila, pa-voice messages para sa mga fans at A'TIN sa Spotify na talagang hands-on si Pablo, lalo na si Pablo ang kanilang pinuno.
Hi, A'TIN! Welcome dito sa This is S B nineteen Playlist. At dahil tayo ay nasa third installment ng ikalawang yugto, uumpisahan natin ito sa simula at isa-isa nating dadaanan ang kwento nito hanggang wakas.
O diba talagang effort na effort ang S B nineteen, lalo na si Pablo, hindi lang basta-basta makapagbigay ng kanta para sa kanilang mga fans, kundi effort na effort talaga. Kumbaga ito yung introduction sa kanilang playlist sa Spotify, lahat ng song nila Simula at Wakas.